Guys, hapit na sad ang tingklase, maong kitang ginikanan, magpalit na sad tag mga notebook, guys. Og grabe karon la tanang notebook nagmahal gyud, maski papel nagmahal. So ang akong gipa gibuhat, nangita ko og mga notebook og mga papel na medyo barato-barato kay dili man sad tanang tanang mga notebook tanan mahal, naa poy barato. So para makuhaan ko ninyo og tips, guys, kung unsa nga mga klase nga mga notebook nga ako ang gipangpalit nga medyo barato ug unsa nga bag nga akong gipalit pa nga medyo barato ug dili kay siya mahal, ya lig-on sad. Ayan guys, oh, kani nag napalit ra nako ni siya og three hundred, three hundred nga bag. Lig-on siya, guys, pati tahi niya lig-on. So akong ablihan ang bag sa akong anak og unsa nga mga klase nga mga notebook ang ako ang gipangpalit. Kakalkag guys sa akong buhok. <laughs> Ala guys, oh, time pa na sila man ako balik. Lig-on ni nga bag, guys, nindot siya niya. Mura siya og dili sad siya mabasa sa ilalom kung mag-ulan. Oh, dili niya ang tahi sad niya, guys, gidubli man sad. So Ginoo lay bahala. <laughs> Grabe yata yasa sa Ginoo. So guys, pakiton ta mo sa tinuod lang gyud ang notebook karon nagmahal. Mura gyud ko makuyapan og lantaw sa mga notebook nga ako ang gi panglantaw. Kani guys, oh. Kani kani nga mga notebook, guys, nangita jud ko kanang barato ra nga notebook nga moigo sa ato ang budget. Muigo muigo sa akong budget. So, ang notebook nga akong nakita gid dito, guys, kung mopalit gyud mo notebook, gani guys, so gipalitan ko ra akong anak ani og duha ra ka buok. Kani siya nga notebook, guys, napalit ra nako ni siya og twenty city. Kani siya, kani nga notebook twenty city. Pero kung imo siyang paliton nga naay cover, naay notebook karon nga gibutangan na nila cellophane, guys. Pero nindot man sad siya kuan, guys, oh. Nindot sad siya og sulatanan, sinaw man sad. Pero mopalit mo og notebook karon, guys, katong notebook ka naay cover nga cellophane, ang kantidad ani forty-eight na. forty-eight na siya. So nipalit lang ko og duha lang ka buok para ma-feel na pod sa akong anak na siya spring. Kay ang akong anak, ang akong gipangpalit nga mga notebook ingon ini, guys. Ingon ini kaning walay spring nga notebook. Kani napalit ko ra ni siya og tag twenty-four na pay price, oh. Napalit ra nako ni siya og twenty-four, guys. Ligon man sad nasa pag ang importante nga naa siya masultan. Nindot man sad siya, guys, oh. Sinaw man sad siya og sulatan. So di man tong dry ra po, guys, tanan.
Ingon ini nga notebook guys, kay kung palit mo og spring nga ingon ini nga naay cover, forty-eight gid ang price sa Gaisano. Mo ni siya akong gipalit guys, medyo barato, medyo barato ra ni siya, tag twenty-four ra. So nagpalit ko og walo ka buok notebook. one, two, three, four, five, six, seven. Uy, yan, seven naman eh. two, four, six, seven. seven naman gibutang sa akong anak guys. Walo man eh. Wala sa tindahan siguro ang isa. Then, nagpalit po din ko og papel niya guys nga intermediate. Depende po na po intermediate guys nga mahal. Pero ang akong gipalit kanira nga intermediate, barato ra, kanang quality man sad, sino man sad, di man pod siya dry kayo. Mo guys, before kita mo palit o gamit sa atong anak, tan-an gid nato sa presyo pareha sa ako ang uh, medyo <laughs> ang atong ato ang budget medyo kuan gyud, medyo <laughs> hindi unsa tawag ana guys, kanang sakto lang. Akong anak kay mag-ulan man guys, naa pod siya payong, lalaki siya pero naa siya payong guys. Siya payong, napalit ra nako ni siya og one hundred nineteen ang isa. So, na, parehas ra man gyapon, mahal o barato, depende ra na sa paggamit guys. Pero ayaw gyud mo kumpiyansa kung kamo magpalit og mga gamit, ang price gyud sa tinuod gyud kay mabudol gyud mo guys kung mag diretso-diretso ra o kanang dampot-dampot, dili di mo tan-aw ng price, matingala na lang ka sa pagpa-cashier nimo, oh my God, sobra ka mahal. Then nagpalit din ko corrector, uh, correction ha, correction tape pala. Ang tawag ani correction tape. So mao lang ni guys, wa pa siya ballpen o wala na. Mao ni nga bag kay magpapalit gyud siya bag kay dili naman ta nako siya palitan kay naa man siya bag, naa man siya bag nga tong grade five pa siya. Kaso gisi na og zipper ni anda ari so da nagbalunan. So gisi siya, so ingon siya paliti lang ko bag ma. Kana lang kung baratuhon, wala man noon siya mo request nga mahal. Ang iyang ingon bahala gani kunog one hundred. one hundred kaso mo ka kita one hundred oy. Mo ka kita one hundred nga bag sa guys, anong pinakabarato kanira kung nakita three hundred. Napod siya kuan nindot man sad siya guys kay naman siya diri sa ilalom ma na ay separate ba nga mabutangan sa mga notebook niya para dili magumos. So guys, sa labi na sa papel, Sa, labi na sa mga papel, naay mga papel nga katong dry, medyo barato to. Pareha lang magpa grade one paingon sa grade four, grade four. Okay, grade five intermediate naman. So grade one paingon sa grade four. Tanawon sa gid ninyo daan ang price kay ngano katong sinaw mahal to siya guys, twenty-five ang pad. So compare kung magpalit mo atong medyo dry siya nga papel, ang price niya ato fifteen lang. So di ba nakatipid ta? Mong before gid ta mo palit guys, sa pareha nako nga ang budget on top on top ra. Tanawon sa ginato daan ang price guys para dili ta makurat sa pag-abot sa cashier. Mao nga mao lang ning akong ika-share sa inyo guys. Manghinaot ko nga namoy nakatunan sa akong video. Adi karon kay back to school na. Kitang ginikanan nangita jud tag asa ta dapit pwede makatipid. Kaya thank you so much guys sa pagtanaw sa akong video. Sana may natutunan kayo. Bye! Mwah!